What's up guys? Yan, another vlog, another day. Mukbang time na naman tayo, yan oh. Ito yung recipe natin ngayon na request ng mga followers natin. Na si Jay Perez nag-request ng kilawin. At si Jeffrey Mamuyak nag-request ng igado. Shout out nga pala kay Fam T V. Sabi niya habang libre pa daw pa shout out. Shout out sa'yo Fam T V at kay Vanessa Paraiso Balin huh? Vanessa Paraiso Villanueva. Yan, shout out sa inyo. Yan, start na tayo. So ito guys, parang kwanto ah, parang pulutang Ilocano to ah. Pero mas masarap to sa kanin, di ba? Mas masarap to sa kanin. Kaya hindi nawawala ang kanin guys. So kakain na tayo. Yan. Diba? Magkakamay tayo. Igado plus kilawin. Yan. Shout out sa mga nag-request. Mga susunod na vlog natin guys, eh yung mga request ng mga followers natin ang gagawin natin. Lalo sa mga pagkain. May mga naka pending na tayong lulutuin. Yan, mga request nila. So abang-abang lang guys. Shout out din natin kung sino mga nag-request. So yeah, bye. Oh. Pulutang Ilocano. Ito hindi nawawala sa handaan. Lalo pag nagkatay sila ng baboy. Mer meron yan. Hmm. So samahan niyo ako kumain. Hmm. Tapos kung nag-bike kanina, ito lamon ulit. Ito na yata ang routine ko ah. Mag-bike, kumain, mag-bike, kumain.
Tapos kumain, papahinga, papasok na ulit. Parang ko lang to ah. Parang budget meal lang sa karinderya. Dalawang ulam. Isang karne, isang isda. O kaya gulay. Grabe. Busog na naman tayo. Wala ulit yung pinayos natin kanina. Mm.
Ayan. Tawag ng ulam. Malapit na. Yung alak ko, di pa mababawasan. Nababawasan. Diyan ka muna, display ka muna dyan. Buburuhin muna kita. Hmm. Finish. So yan guys. Yan po nagtatapos yung ating vlog. This is Jason once again. Peace, yo.